Hello guys, kumusta na kayo? Andito naman ako. Naglakwatsa. Samahan niyo ako. Balik na dong. Sakay, wa pa ko kasakay kay way sakyanan. Hirap talaga magsakay-sakay ng nitong lugar. Kaya nga guys, samahan niyo ako. Maglakad-lakad. Kasi parang ganito na talaga ako, mag magdaldal ako dito sa ano ko, YouTube ko. Samahan niyo ako magdaldal guys. Wala akong kasama. O, di ba? Ang init, grabeng init ngayon guys. O, anuhan kita. Naglakad ako, papunta akong Inopacan. Wala pang sakyanan, kaya hintay-hintay lang ako dito. Grabeng init. Hi vlog. <laughs> Ah! Asa naman yung mga sakyanan di ani? Nahutda na mag mga kuan ay, grabe. Nahutda na mag mga time out una.
Three hours later.
Ari ko diri maghuwat sa sakyanan. Kay arang inita. Ayan, may ano, may may ano, may bunga na o ayan, ayan, umaapis o ayan, may bunga. Asa na? Ayan oh. Dito ako sa puno ng atis. Hello guys. Ngayon, nandito ako sa Inopacan. Pumunta lang talaga ako dito kasi nga gusto ano, uh, type ko to na lugar na to kasi dito dito ako dati nakatira kaya ah, parang gusto ko na rin dito. Kaso lang taga Hilongos ako eh, <laughs> kaya uwi ako. Anyway guys, parang gusto ko na yatang mag ano na lang dito, dito sa YouTube eh. Mag magkwento na magkwento. Wala naman kung naghintay ako ng ano sasakyan. Hi! Hello everyone! Kumusta na kayo mga ka uh, YouTuber? Kumusta na kayo mga friends? Lahat ng mga ano, mga kaibigan ko, ka-team, ting maraming salamat sa inyo. Kumusta na kayo? Anyway guys, andito ako sa ano, Inopacan Leyte. Dito ako nagbibideo. Kaya to this video, ah, mag-iingay naman ako sa inyo, mag makipagkwentuhan ako sa inyo. Kaya kayo ang aking kwentuhan ngayon. So, ngayon guys, parang naisip ko kasi parang dito ako, dito ako parang komportable na mag magsasalita ng <laughs> magsasalita. Kaya ito ngayon ang gagawin ko sa inyo guys. Kaya habang wala pa yung sasakyan, kasi uwi na ako doon sa amin, sa Hilongos. Habang wala pa yung sasakyan, magkwentuhan muna tayo. Anyway guys, Nangarap ka ba? Kung nangarap ka, gagawin mo na ngayon, di ba? So kung nangarap ka, lahat ng gusto mo, lahat ng iniisip mo, lahat ng mga pangarap mo ay talagang gusto mo talagang gagawin. Kaya sa ngayon, naka-interrupt yung mga sasakyan. Ay, naku, na, ang ingay-ingay. Naka-interrupt yung mga sasakyan kaya hindi marinig sa ano eh. Ang ingay-ingay eh. Anyway guys, wala pang sasakyan. Kung nangarap ka, lahat ay gagawin mo. Sa tamang paraan, alikabok pa. Sa tamang paraan. So ngayon, nangarap ako. Pareha, pareha tayo nangangarap. Kaya kung ano mang naisin mo sa iyong buhay, dapat gagawin mo na ngayon. Hindi mo pa ipagbukas or sa another day pa, another year, another month, o ano, di ba? Kaya ngayon, gawin mo na habang nakakilos ka pa, habang malakas ka pa. Kasi nga, ayan, may sasakyan. Teka muna. Parang gusto ko nang sumakay. Ayan. Anyway guys, nakasakay na ako. Nakasakay na ako dito sa bus. Papuntang pauwi sa amin, sa aming lugar sa Hilongos. Kaya,
One hour later.
hello! Ah, abot na ko sa Hilongos. Kasi di ba, sakay na ko sa bus, oh. Ah, di ako karon sa painitan sa Hilongos. Sa, ito oh, ayan. Yung puto, sikwate, at saka munggo. Yung tinatawag nilang rambol. Bakit wala akong lipstick? Namutla. Pangit. Anyway guys, ngain tayo, halika. Kain tayo, samahan niyo ako, kumain. Tapos, magkwentuhan tayo, huwag kayong umalis kasi magkwentuhan tayo. Habang kumakain, may kwento ako sa inyo. Ika sandali, kain muna ako ha. Mainit. Excuse me. Mainit pa, kaya habang mainit pa, magkwentuhan tayo. Anyway guys, di ba nangarap ka? Tayong lahat nangangarap. Kung nangarap ka, dapat gawin mo na ngayon. Huwag mo ipabukas kasi nga, yung sa akin, nangarap ako, ginawa ko, hindi ako huminto. Kaya, kung nangarap ka, gawin mo na ngayon. Huwag mong ipagpaliban dahil mahirap, maraming maraming mangyayari sa bawat segundo ng ating buhay. Kaya, kung nangarap ka, gagawin mo na ngayon, di ba? So, kain muna ako ngayon, guys.
Sa aking pangarap, nakaisip ako, kaya ginawa ko ito. Pero minsan, mayroong mga trouble sa ating buhay, mayroong, may, mayroong parang, hindi, parang hindi mo makayanan, parang gusto mo nang huminto. Huwag dapat kasi nga, tuloy ka lang, tuloy-tuloy ka lang. Kasi gabayan ka ni Lord na dapat, na da, dapat mo anong gagawin mo. At saka, habang nangarap ka, hingi ka rin ng payo ng, ng sa ating Panginoon kasi kung wala siya, wala mangyari sa buhay mo. Mura magsamit sa ka ni. Pwede ko di mo post standby o kusa twenty gihapon ram rambol. Salamat. Andali lang guys ha, kasi iinom muna ako ng tubig.
A few moments later.
Hi, nakarating na ako dito sa amin. Nandito na kayo. Nandito na ako sa aming bahay. Kaya guys, tapusin natin ang ating mga kwento. <laughs> Saan na ba tayo banda? Kasi nga di ba naka, naka, nakasakay na ako ng bus, tapos nakakain na ako sa ano, painitan, nag-snack na ako ng puto sikwate, rambol. <laughs> So ngayon, nakarating na ako dito sa aming bahay. Hapon na, mag five twenty, oh, five twenty-five na. So ngayon, tuloy natin ang ating kwentuhan. Anak kaya, sampu kaming anak, tapos may kanya-kanya sila isa, so twelve kami lahat. Ako ang pinakabunso. Kasi ang patakaran ng tatay ko, ano, ah, yung babae hanggang duyan lang, ang ibig sabihin noon, hanggang mag-alaga ka lang ng mga bata kasi nga mag-asawa ka rin lang, di ba? Yun ang iniisip ng tatay ko kasi yung noong unang mga panahon, yung tatay ko na hindi man nakatapos sa pag-aaral, pero noong unang panahon, ah, ano ba yung grade na yun, pwede ka na maging teacher. Yun, yun, yun ang tatay ko, malapit na siya maging teacher kasi ano lang yan eh, English-English nga yung magsalita yun eh. Kaya nga, eh, kaya nga, ano, ayaw niya nung mag, ah, ano pa ako ng high school, hanggang grade six lang ako. So ngayon, hanggang grade six ako, nangarap pa ako. Yung kasunod ko, yung kasunod kong babae, ano, pinaaral ng nanay ko doon sa ibang lugar, sa university, pinaaral ng college, tapos nakagraduate pa siya ng high school. So ako parang, kasi nga, ako yung taong responsable akong tao, yung ibig sabihin ba, hindi, yung nanay ko, hindi nag, nag ano na, ganitong gawin mo, ganitong gawin, parang, Gusto ko na nagawa ko yung yung nakita ko doon sa mga mag kapatid ko na ginagaya ko yun kaya yung nanay ko hindi na ano sa akin kaso lang hindi pantay siya mag mag magmahal sa amin. So, ngayon yung kapatid ko, pinaglaban niya doon, pinaaral niya, dalawang course yun. Sa kasamang palad ngayon yung kapatid ko patay na, dalawang kurso kuno kinuha niyon, nagmamadre sana yun. 'Di ba sa madre bago ka ikasal ni Lord, ipalabasin ka muna. So, ngayon parang hindi na siya bumalik yun kaya nakapag-asawa sa Maynila. Tapos nung namatay na siya kasi nga may sakit siyang cancer. Biruin mo yun, haba ng ano kwento ko, eh. Tapos ngayon, ako ang pinakabunso. Ah, nung nung gusto kong mag-aral ng el high school 'di hindi ako pinapaaral, parang nagtampo ako. Sabi ko, "Ay mabuti pa magtrabaho na lang ako." Kaya pumunta ako ng Cebu, sumakay ako ng barko, dala-dala ko yung maleta kong sira ang ang kasi uno uso noon yung maleta na yung sipil-sipil ba, sipil-sipil. Tapos wala mang ano, wala mang zipper kasi sira na. Hindi rin ako nakaisip na perdible. Ang ginawa ko, may nakita kasi ako stocking ng kapatid ko, yun tinali ko ng stocking, dala-dala ko yun na punta na ako dun sa ano, barko. Yung dati mga barko noon kasi may ano pa yun, may katig. Hindi talaga katulad ngayon na Super Cat, Super Ferry or ang mabilis na hindi. Ano pa siya, yung may mga cottage ay yung may mga ano ba, parang para bang, ah, para bang ano ng palaisdaan, 'di ba, pambot, ano ba yun? Ah, yun ang bangka noon. Ah, hindi ako mat- hindi ako takutin na tao, hindi ako mahiyain na tao. Kasi sa isip ko 'pag mahiya ka walang mangyayari. Dala-dala ko yung maleta ko tapos punta ako ng mga village na yung nandoon ba, yung naninirahan puro mayaman, 'di ba, may ano sila business na gasoline station doon. Tapos tapos ngayon, hindi yung babae, yung asawa yung magluluto, ako naman tulong-tulong parang gano'n. Yung yung lalaki naman mabait, mabait sila pareho. Tapos yun, sa isasama nila ako sa gasoline station 'pag umaga na yun. Tapos yung kumain, 'pag hindi na ako naglilinis ng bahay nila, 'di sama na ako doon sa gaso ang ginawa ko sa gasoline station is maraming barya, 'di ba? Maraming babalutin mo ng ano, papel na may mga pangalan, five coins, ten coins, yan babalutin. Ah, grabe pala ang ang dumi ng pera. Biruin mo yung yung ito kamay ko hin- makapal na 'yan sa dumi ng pera, hindi na ma- hindi na mapiko, hindi na ma- maganyan kasi nga sa pu- napuno ng ano, napuno ng dumi ng pera. Yun maghapon ako doon nagbalot-balot kasi nga ipasok nila yun sa bangko. 'Di ba hindi mo naman mai- hindi naman nila maiwasan na may barya talaga, yun ang babalutin para i-change na yun buo, ah, parang i- i-savings nila yun, yun kaya ay naku yun ang gi- ginagawa ko. Tapos tumagal din ako ng isa ma- ay hindi, kasi nga gusto nilang gusto nilang angkinin ako, yung parang gawin na nilang akong anak. Sabi ko may mga magulang kasi ako na ako ng buong araw doon sa siyudad, doon sa Colon, sa ano ba yun, Sanciangko, sa sa ang dami-dami inikot ko doon. Tapos pagdating ko doon, meron akong nakita na ano, parlor, Chinese ang ano, may-ari, Chinese. Sabi niya Naghanap daw ako ng ano, oh, naghanap ako, oh, naghanap din siya ng katulong, tatlo. Tapos ngayon, kung gusto ko daw maghanap ako ng dalawa para ano, para buo kami tatlo. So ngayon naghanap ako kasi nga parang biruin mo yun kung saan ako dadalhin doon sa Zamboanga, sa Basilan Province. <laughs> Grabe talaga, oh, na nakarating talaga ako doon, tatlo kami. Biruin mo yun sa madaling salita, naghanap ako, dali kung nakakita, hindi ko yung isa hindi ko kilala, yung yung isa kakilala ko, no. Doon, nakarating kami doon. Pagdating namin doon sa Zamboanga, sa pier pa lang, nagbarilan na yung mga ano kasi maraming N P A, maraming N P A doon sa Zamboanga. Nagbarilan. Ah, ay yung dagat na dugo-dugo na.